Sa isip ni Lu Zeng, lumabas ang ideya ng paglalantad ng katotohanan, ngunit agad niya itong tinanggihan dahil ang layuning ito ay masyadong malayo at hindi praktikal para sa kanya sa ngayon. Gayunpaman, sa nakalipas na mga taon, ang mga S-level rift sa Long Country ay nagkaroon ng ilang mga pag-aalsa ng halimaw na may posibilidad na mag-evolve sa mga S-level. Bahagyang seryoso ang tono ni Qin Huaihu at sinabi sa isang mahinang boses, "Kung may isang araw na mangyari iyon, natatakot ako na ang lahat ng marshal ng ilang pangunahing military region ay ipadala, ngunit mahihirapan pa rin silang pigilan ito. Kinakailangan ng tatlong martial saints na personal na mamagitan." Naintindihan ni Lu Zeng kung bakit desperado ang military department na maglinang ng isang malakas na ninth level martial saint. Tinantya niya na ayaw nilang mangyari ang ganitong araw. Pagkatapos, kinailangan pang yumuko ang mga general ng military department at humingi ng tulong sa iba. Bagamat pawang mga tao ng Long Country ang lahat at ang bagay ay may kaugnayan sa kaligtasan ng mga tao, imposibleng hindi kumilos ang tatlong martial saints, ngunit nasaan ang dignidad ng military department? Ano ang matitira sa mukha ng military department? Sa huli, problema pa rin ito ng mukha. Napabuntong hininga si Lu Zeng sa kanyang puso. Patuloy na lumilipad ang eroplano sa kalangitan. Sa sandaling ito, sinabi muli ni Qin Huaihu, pagkatapos mong sumali sa military region, tinantya ko na agad kang bibigyan ng ranggo ng Major General. Sa oras na iyon, tiyak na magkakaroon ka ng mas maraming pagkakataon na makipag-ugnayan sa rift. Kami na palaging nakatayo sa surface frontline ay talagang may kaunting pag-unawa sa sitwasyon sa loob ng rift. Nagtanong si Lu Zeng ng may pagtataka, ang ibig mong sabihin ay ang pag-unlad ko sa military department ay hindi magiging katulad sa inyo. Siyempre hindi magiging pareho, seryosong sabi ni Qin Huihu. Ikaw ay isang seventh level Grandmaster. Sa military department, ikaw ay isang Star General. Ang Star General ay magkakaroon ng mga espesyal na karapatan ng Star General. Sa pagkakaalam ko, ang karamihan sa mga Star General Grandmasters ay kumukuha ng anyo ng mga squad at single soldiers na magsagawa ng mga gawain na itinalaga ng military department at mga gawaing pagsasanay sa iba't ibang martial arts school. Pareho sa mga gawain. Pagkarinig nito, lumiwanag ang mga mata ni Lu Zeng. Mayroon na siyang ilang pangkalahatang larawan sa kanyang isip tungkol sa buhay sa military region na malapit na. Kung totoo ang sinabi ni Qin Huaihu, walang alinlangan na ang kanyang plano na hanapin ang mithril at mithril veins sa loob ng military region ay mas magiging maginhawa. Sa pag-iisip tungkol dito, tama rin ito, dahil ang seventh level Grandmaster Strong ay hindi magkakaroon ng maraming epekto sa battlefield.
Sa halip, mas epektibo ito sa iba't ibang gawain tulad ng reconnaissance, pagkolekta, hit and run, at pagliligtas. Bukod dito, palaging gustong maglinang ng military department ng isang ninth level martial saint. Pagkatapos, kakailanganin nila ng mas maraming seventh level at eighth level star general na pumasok sa rift upang maghanap ng mas malaking pagkakataon na makalusot sa martial saint. Kamakailan lamang, ang ilang mga S-level Hell Rift ay nagpakita ng mga palatandaan ng pag-aalsa ng mga halimaw at inaasahang mag-evolve sa Raya. Siguro sa oras na yon, magkakaroon ka ng pagkakataon na makipag-ugnayan sa tatloya, sabi ni Qin Huaihu. Ang layuning ito ay masyadong malayo sa aking kasalukuyang antas. Hindi ito praktikal. Si Qin Huaihu at Lu Zeng ay nag-usap kaswal. Natuklasan ni Lu Zeng na si Qin Huaihu ay isang taong maraming sinasabi. Maaaring dahil sa hindi siya karaniwang nakikipag-usap sa iba sa frontline. Gusto niyang mamatay sa pananabik. Nagkwento rin si Qin Huaihu kay Lu Zeng ng ilang kakaibang bagay tungkol sa Star General List at ang iba't ibang strong sa military department na nagbigay kaalaman kay Lu Zeng. Lumipas ang panahon ng hindi namamalayan. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang bumukas ang pinto ng kabin sa likuran. Isang sundalo na may dalang sandata at nakasuot ng battle uniform ang mabilis na pumasok. Hindi maganda. Ang depensa ni Du Shuzuo ay may seventh level na halimaw. Humihingi sila ng tulong. Nang marinig ito ni Lu Zeng, sandali siyang nag-isip at sinabing, oh, seventh level na halimaw. Pagkatapos, bumaling ang binata kay Qin Huaihu at nagtanong, gaano kalayo si Du Shuzuo dito? Sagot ni Qin Huaihu, hindi masyadong malayo. Maaari naming marating ito sa loob ng tatlong minuto. Nanigas bigla ang mga mata ni Qin Huaihu nang mapagtanto niya kung ano ang gagawin ni Lu Zeng. Sandali. Gusto mo bang i? Diretsong sabi ni Lu Zeng, tama. Maaari mo ba akong ipahiram ng isang pares ng sapatos? Kailangan ko ng pinakamagandang kalidad. Natigilan si Qin Huaihu. Saglit siyang kumurap sa gulat. Sa sandaling ito, isang malakas na kalabog ang narinig at binuksan na ni Qin Huaihu ang pinto ng eroplano sa likuran. Sumugod ang malakas na hangin. Sa frontline, kalahating oras na ang nakalipas, ang mga halimaw ay marami at napakasama. Ang puting sword energy ay sumiklab at kumalat pasulong sa hugis ng isang semicircle. Ilang halimaw na humaharang sa landas ng sword energy ang tumambok at nahati sa dalawang bahagi mula sa gitna. Ang itaas na bahagi ng katawan ay dahan-dahang dumausdos pababa, ngunit sa kabila nito, ang mga halimaw na ito na may nakakatakot na anyo ay nagpumiglas sa lupa ng higit sa kalahating minuto bago tuluyang mamatay.
Humahawak si Dufio ng isang alloy greatsword sa kanyang kamay at walang habas na sumasalakay sa battlefield. Halos anumang halimaw na humaharang sa harapan ng matandang general ay nahahati sa dalawa. Ang Grandmaster ay may hindi pangkaraniwang pisikal na lakas. Ang kanyang ki at dugo ay parang ilog at dagat. Ang kanyang pisikal na lakas ay patuloy na tumataas. Ngunit kung ang tindi ng mahigpit na labanan ay mataas sa mahabang panahon, kahit na si Dufio ay mahihirapan. Splat! Pinatay ng matandang general ang dalawang halimaw na tumatalon sa kanyang harapan gamit ang isang sword. Pagkatapos, bumalik ang kanyang figura sa sentro ng defense line na pansamantalang itinayo mula sa sports stadium. Huhuhu! Isang kamay ang nakasuporta sa kanyang sword at humihingal si Dufio. Natapos na kaya ito? Sa sandaling ito, agad na nag-abot ang isang sundalo na nakasuot ng battle uniform ng isang malaking bote ng tubig. Ang hirap mo na, Marshal. Uminom ka ng tubig. Sige, salamat. Tinanggap ni Dufio ang bote ng tubig at iniunat ang kanyang ulo upang inumin ito ng malinis. Pagkatapos uminom ng tubig, hindi na siya nag-abala pang punasan ang kanyang bibig at dali-daling nagtanong, nasaan na ang reinforcements? Tumango ang sundalo at sinabi, ang reinforcements ay sunod-sunod na dumarating. Sa palagay ko, ang tense na sitwasyon ay maaari nang maibsan. Sumimangot si Dufio at sinabing, nasaan na ang Star General Squad para sa reinforcements? Ipinakita ng sundalo ang ilang pagkatakot. Sinabi ng military department na kailangan nating magtiyaga. Hindi bababa sa dalawang araw bago dumating ang Star General Squad. Putangina! Bihira magmura si Dufio, ngunit sa pagkakataong ito, nagitngit siya at sinabing, dalawang araw. Lumalabas na ang mga sixth level at seventh level na halimaw at parami ng parami. Kung hindi tayo susuportahan ng Star General Squad at umasa lamang sa dibisyon na may ordinaryong lakas, paano natin mapapanatili ito? Ang middle level at low level na martial artist na nakikipagtulungan sa mga hot weapon upang bumuo ng defense line ay maaaring labanan ang mga low level na halimaw, ngunit sa sandaling lumitaw ang mga seventh level na halimaw o higit pa, parang nilalagas nila ang papel. Hindi sila mapipigilan ng mas maraming ordinaryong sundalo. Ngayon, lahat ng mga halimaw na lumalabas ay mga fifth level at sixth level. Maaari lamang na umasa ang defense line na ito na nabuo ng mga low level hanggang middle level na martial artist. Kung mayroong ilang mga seventh level o eighth level, ganap na hindi nila mapipigilan ang mga ito. Biglang may ilang pagsabog sa unahan ng defense line.
Sumeryoso ang ekspresyon ni Dufio at mabilis na tumalon sa isang mataas na lugar. Nang tumingala siya, nakita lamang niya na sa isang defense line na hindi kalayuan sa defense line ng matandang general, dalawang figura ang sumugod palabas na parang mga espada. Ang isa sa kanila ay sinipa ng husto ang kanyang kamao sa bilis ng hangin. Saan man siya dumaan, tumalsik ang bawat piraso ng dugo. Ang isa pang figura ay mas nakasisilaw. Ang mga sandata na parang tinik ay lumutang sa paligid ng kanyang katawan, pagkatapos ay bumibilis at dumadaan sa mga halimaw. Nag-iwan ng maraming butas ng dugo sa katawan ng bawat halimaw. Mabilis na kumilos ang dalawang tao at nilinis ang isang maliit na bahagi ng mga halimaw na nagpapahintulot sa mga ordinaryong sundalo sa harapan ng defense line na magkaroon ng maikling panahon upang huminga. Maraming tao ang naghiyawan para sa dalawang tao at bahagyang tumaas ang moral. Mabilis na bumalik ang dalawang tao sa defense line na inilalantad ang dalawang tao, isang lalaki at isang babae, na bahagyang maputla ang kanilang mga mukha. Tumitig si Dufio sa dalawang tao at bahagyang tumango sa kanila ng may kasiyahan. Ang dibisyon na ito ay nakapagpigil sa matagal na panahon sa frontline dahil sa wastong pamumuno ni Dufio at dahil sa ilang mga instructor. Lalo na ang dalawang instructor na pinangalan ng Dong Qingsu at Qin Xiaojun. Mayroon silang kilalang pinagmulan at mahusay na talento. Sa maikling panahon, ipinakita nila ang kanilang talento sa battlefield. Binati ni Qin Xiaojun at Dong Qingsu si Marshall. Tumawa ang matandang general na si Dufio, haha, salamat sa inyong dalawa nitong mga nakaraang araw. Kung hindi, hindi ko sana kayang tiisin ito ng matagal. Nag-usap-usap ang mga sundalo. Tingnan mo, mahigit tatlumpu taong gulang pa lang sila at nakarating na sila sa peak ng sixth level. Sa loob ng dalawang taon, maaaring lumitaw ang dalawang star general sa dibisyon na ito. Sa oras na yon, mas ligtas tayo. Maganda yan. Tutal, si Marshall ang responsable sa mga sixth level na halimaw, at kami ay nakikitungo lamang sa maliliit na halimaw. Sinuri ni Dong Qingsu ang sitwasyon sa matandang general. Kakarating lang namin ng balita na magkakaroon ng reinforcements sa loob ng dalawang araw. Batay sa sitwasyong ito, dapat naming malampasan ito. Tutal, tapos na ang surge ng halimaw. Tumango ang matandang general, tama, tinantya ko na magkakaroon ng bagong surge ng halimaw bukas. Sa sandaling ito, biglang may sunod-sunod na nakakatakot na sigaw sa unahan ng depensa. Umuga ang langit at lupa. Ano ang sitwasyon? Napansin ni Dufio ang mga sigaw na ito. Dali-dali na tumingin ang matandang general at agad na kumunot ang mga mata nito. Hindi maganda.
Zhao Yuan. May malalayong sumisiklab na gintong kapangyarihan. Ito ang pagsugod ng rift. Sa sandaling ito, nabasag ang lupa at bumukas ang pasukan ng cave. Nakita lamang niya na may tatlong higanteng halimaw na may taas na isa zero metro na lumabas mula sa rift. Ang isa ay may anyo ng isang unggoy. Ang buong katawan ay natatakpan ng mahabang itim na buhok, lumalabas ang mga pangil, at ang mga mag-aaral ay ginintuang. Ang isa pa ay may katawan na parang isang praying mantis. Nagniningning ang buong katawan sa dark metallic gloss. Ang isa pa ay may napakakakaibang hugis. Ang mas mababang katawan ay isang mabalahibo at matipuno na mga binti ng hayop, ngunit ang itaas na katawan ay parang pugita at tumutubo ang labing walong malalakas na tentacles. Ang tatlong halimaw na ito ay may laki na parang isang maliit na bundok. Sa sandaling lumabas sila, nakuha nila ang pansin ng lahat sa battlefield. Ang kanilang buong katawan ay naglalabas ng power field na nagpapapangit sa hangin at direktang itinapon ang mga kalapit na halimaw. Parang hari sila sa mga halimaw at mabilis na tumatakbo patungo sa defense line na ito. Seventh level na halimaw. At tatlo. Si Qin Shaojun, na may dugo sa kanyang mukha, ay maputla at nanginginig habang sumisigaw. Hindi lamang siya nagpakita ng gulat, marami sa mga narito ang may napakapangit na ekspresyon at nagpakita ng malalim na takot sa kanilang mga mata. Direkta niyang nakita ang eksenang ito at naggitngit, sumpa. Totoo ba ito? Paano natin mabubuhay? Nag-isip si Dong Qingsu ng may pag-igting, hindi maganda. Ang moral na kakaangat pa lang ay naisantabi na sa isang iglap. Pagkatapos makipaglaban ng napakatagal, hindi isa o dalawang beses na lumitaw ang mga seventh level na halimaw, ngunit sa tuwing lumalabas sila, ito ay isang bangungot para sa mga sundalo sa defense line. Naggitngit ang matandang general at bumulong. Kahit na nakikipagtulungan siya sa ilang instructor at nakapagpatay ng seventh level na halimaw sa bawat pagkakataon, ang seventh level na halimaw ay maaari ring magdulot ng napakalaking casualties bago mamatay. Maraming sundalo ang namatay sa kaguluhan na dulot ng seventh level na halimaw. Lubha na silang nalungkot nang makatagpo nila ang isang seventh level na halimaw noon, pabayaan na ang may tatlong seventh level na halimaw na lumilitaw ngayon. Nakakainis. Titig na titig si Dufio sa tatlong seventh level na halimaw at mahinang sumumpa. Hinigpitan ng matandang general ang alloy greatsword sa kanyang kamay, ngunit naramdaman niyang malamig ang hawakan ng kutsilyo at napakabigat ang talim. Kahit na si Dufio ay nasa kanyang peak state, wala siyang ganap na kumpiyansa na mananalo sa tatlong seventh level na halimaw.
Hindi sinasadyang tanong ni Dufio sa kanyang sarili, kailangan bang mamatay ang matandang ito dito? Hinawakan ng mahigpit ng matandang lalaki ang Great Sword at suminghal, mga kapatid, huwag masyadong mag-isip. Lahat ng firepower attack. Kung gusto mong mabuhay, subukan mong salakayin ang lahat. Lahat ng martial artist sa ika-anim na antas at mas mataas ay maghanda na sumunod sa akin upang makipaglaban. Layunin ang tatlong seventh level na monster. Sa isang utos ni Dufio, nagsimulang lumiwanag ang maraming hot weapon sa defense line. Dose-dose ng mga machine gun na nakalagay sa defense line ang naglabas ng mga streak ng apoy. Ang mga self-propelled howitzer, grenade launcher, missile launcher, at tank ay patuloy na nagpaputok. Ang firepower ay nagsalubong sa isang lambat na parabang isang buhawi na tumatangay sa battlefield. Inilahad ni Qin Xiaojun ang kanyang bibig at umubo ng dalawang beses. Tumingin siya sa kanyang palad na nadungisan ng madilim na pulang dugo. Padaskol niya itong pinunasan sa kanyang combat uniform. Sumpa, kung nalaman ko lang na may tatlong seventh level na halimaw, hindi sana ako nagmadali tulad nito ngayon. Pagkasabi nito, tumingin siya kay Dong Qingsu sa tabi niya, at biglang nagulat na sumigaw, "Qingsu. Bakit ganito ang laki ng mga mata mo na? Parang mata ng kuneho." Tinitigan ni Dong Qingsu si Qin Xiaojun ng masama gamit ang kanyang mga mata na puno ng mga mata ng dugo, "Umalis ka. Naubusan na lang ako ng mental power. Hindi ba nasaktan ka rin sa buong katawan mo?" Alam din ni Qin Xiaojun na ito ay isang senyales na ang mental power ni Dong Qingsu ay lubhang naubos. Kahit na mayroon siyang mga gamot upang maibalik ang mental power, hindi niya magagamit ang mental power ng tuloy-tuloy at madalas sa loob ng maikling panahon. Sinadya lamang na nagulat si Qin Xiaojun dahil gusto niyang pagaanin ang tensyon sa atmosfera. Tumingin si Qin Xiaojun sa unahan, kumibot ang kanyang mga labi, at sinabing, "Nagbibiro lang ako. Huwag mo itong seryosohin. Tama, narinig ko na pupunta dito si Little Lu Zeng sa loob ng ilang araw. Ano kaya kung nagmamadali siyang pumunta sa military region para hanapin tayo, ngunit nakita niya ang ating mga bangkay?" Sa pag-isip ko sa eksenang iyon, nakaramdam ako ng pagkatakot. Paano namamatay si Dong Qingsu kung hindi niya pa nakikita ang kanyang asawa? Sumagot si Qin Xiaojun, "Sabihin mo na huwag kang magsalita. Kung mas madaragdagan mo ang pagkakataong mabuhay ng bahagi." Sumang-ayon ng masunurin si Qin Xiaojun, "Okay, mananahimik na ako. Tutal, hindi pa ako sapat na nabubuhay at ayokong mamatay."
Muling umalinggaw ang boses ni Dufio, lahat, maghanda at itaas ang mga great sword sa iyong mga kamay. Sa pag-uutos ni Dufio, sumugod sila. Nang mag-uutos na si Dufio ng pagkubkob, biglang narinig ng mga tao sa kanilang mga ulo ang matinding tunog ng paghiwa ng hangin. Ang tunog ng paghiwa ng hangin ay nagsimula mula sa maliit hanggang sa malaki, na para bang may bumagsak mula sa kalangitan. Ang maraming tao ay walang pag-isip na tumingala at tumingin. Ano yon? Nagulat din si Qin Xiaojun. Iyon, iyon eh. Nakita ko lamang na may isang itim na figura na nababalot ng apoy at dumadaloy na mabilis mula sa kalangitan. Ito ay parang isang bulalakaw. Ang postura sa likuran ay naglabas ng mahabang buntot ng apoy na napakaganda. Itinuro ng ilang matalas na tao ang kumpol ng apoy at sumigaw, ito ay isang tao sa loob. Si Dong Qingsu ay parang may pamilyar na pakiramdam, ngunit dahil sa kanyang naubos na mental power, hindi niya makita kung sino ito. Namumula ang kanyang mukha at bumulong, hindi kaya siya yon. Bumaba ang kumpol ng apoy sa parami ng paraming bilis. Ang distansya mula sa lupa ay papalapit na. Ang kumpol ng apoy ay patungo sa tatlong seventh level na halimaw. Nag-alala si Dong Qingxue, hindi maganda. Ang posisyon kung saan siya bumagsak ay ang posisyon ng tatlong seventh level na halimaw. Napakadelikado. Nagtanong si Qin Xiaojun kay Dong Qingxue nang may pagtataka, Qingxue, kilala mo ba yan? Sino iyan? Sa sandaling ito, ang kumpol ng apoy, na parang bumabagsak na bulalakaw, ay biglang bumilis. Sa isang iglap, lumihis ito sa itinakdang landas. Sa isang iglap, tumagos ito sa ulo ng halimaw na may tentacles. Hindi lamang ang halimaw ang hindi inaasahan at walang paghahanda, kundi pati na rin ang mga manonood ay natigilan. Hindi nakalimutan ng binata na si Lu Zeng na ngumiti ng nakakakilabot. Ang kumpol ng apoy ay bumagsak mula sa kalangitan. Mabisang sinipa ng taong nasa loob ang tuktok ng ulo ng halimaw. Nakita ng lahat sa battlefield ang isang eksena na mahirap nilang makalimutan sa buong buhay nila. Nagulat si matandang General Dufio. Ano, ano? Pagkatapos tumingin, nakita lamang niya ang halimaw na may tentacles na nakahiga sa lupa. Ang sapatos na hiniram ni Lu Zeng ay lumabas sa kanyang mga mata. Sa matalas na mga mata, ang buong tao ay naglalabas pa rin ng apoy. Bumulong ang binata, hindi masama ang kalidad ng sapatos ng hukbo.